Ay, mo nga, kuwan, di ka magalong slip.
Diba,
Oo.
Ayos ah.
Kung gusto mo dasig, galing medyo brown lang, para dasig.
Flex mo din, pagka nice, slow pa nice.
Ano siya?
Open, dako, dako, na.
Oh.
Oh, sa to, sa to.
Basta, basta lang 20 amperes.
Yeah.
20, 20.
Yeah. Yan na.
Ah, sige sir.
Oh, idol.
Basta.
Okay yan.
Sabi lang, isang to, okay lang.
To, okay lang, oh.
Tapos dito, less broken, broken.
Just okay, no. Ano ba ang, ang palay na basa mo kag itom.
Oo. Oo.
Ilang, tapuson na tapos i-operate ang kuan para magwato bato.
Oo. Ubuson ta lang sa.
O sanay.
Ang dagak, lang tawagin dagak. Filipino. Kakaroon na lang magtapos.
Lunch, lunch, matapos sila lunch.
Number 2. Ah, oo, number 1.5 lang gani oh.
Oh, okay na.
Oh. Kung, kung gusto puti-puti on, monta to. Mayo nyo kuryente. Ah, kay ang iba niya, oh, pag ano ko, ga, gasaka sa. Basta taas ang voltahe, okay lang, wala problema.
Ay, after ni Christian.
Oo, <laughs> mayo. Oo, depende sa ugat.
Paano pindot na ba? Wala. Tanda ko,
Ayan, puno na, puno.
So, puno na.
Not na.
Eh, wala.
Lapat pud no.
Dako pinod na oh.
Tago, pinlot.
Buka sa kwan, plastic.
Oo, oo.
Na. Eh, mapudpud.
Ganto ko.
Bye na.
Medyo tang mix.
Dili sa iglo.
Ah.
Red meat, radio. Tako kanya nga medyo. Nga nga medyo.
So, nini sa oh. Di ba wala na?
Ano to?
Oo.
Why na ini sa oh. Ika nung sina, pwede mo sa makahig.
Oo. Oo.
Sa kahigon. Kaya ang, hindi mo na magupod ang bato kaya ito lang man tong bato sa punta.
Oo. Tapos, yun na lang na. Nahigop ko nito.
Higop na sa, ginahigop ya. So niyo mo ning dako nga switch.
Oo. Sige, pagyapon naman, oh.
Okay lang na sa Luzon. Pagwaon tang bato.
Ano?
Ari pagwaon ta.
Okay. Buwan na to.
Damo bato.
Ah, ayun.
Okay. Kamubos.
Wow, dahil mo bato gali.
Damo ba to? Damo ba?
Oo. Na?
O, i-close, ibalik.
Okay.
Dason i-off. Nan.
Aray sir, oh. May ano ko mo sila eh? Na amo kini ang standard nyo sa binlod. Kayo kung sipon dako nga klase ka binlod.
Oh, dagko, dagko. Actually, may ara ta to rice sorting machine. Kung gusto nyo para maano pagid siya, pino pagid.
Bagay pila man lang man, gamay man lang binlod na sa kuan pati ayo.
Oo.
Dako dako, dako.
Dako pa.
Pero kung pamidlod na.
Dako nga pagkabinlod.
Oo.
Hindi, basta tuloy na. Basta Maria.
Video, video, video.
Kasi mga pino, pati mga pino.
May
Di ko na.
Nan.
mga ano gamay oh.
May?
May mga do ano kay truck truck
Separate. Amo ni magkaon ka, may bato,
Walay mo lang.
Kuan.
gubaon to mo.
Gani ah.
Hindi ani ako.
Tidriya, wala, wala na na diya bato ya.
Ngala, ngala ka lang.
Nami gani.
Ay, nami.
Wala na di bato.
Sa mapagaling ka to sa normal nga no?
Oo, ah, wala na ya. Impon gyapon.
Yun.
Im- Impon ng bato, area, wala na separate gid. Yan.
Nyari lang oh. Dagko.
O, dagko siya.
Ang pinaka na gamay nga wis pa tani.
Gali kaya mo lang ginang pina-standard namon serbi mo. O depende sa inyo, pwede naman islad.
Kaya yung sipon mo, pila pa lang na galing tao, wala ka na isa ka paniga nga palay, amo na na imo nga binlod.
Oo. Munang iban ginaimpon lang nila, sir.
Anim po na lang nila.
Ginaimpon lang nila.
Hindi man malata pag input mo lang mo
Hmm.
Hmm.
ba? Sa
Ah, pwede butang lang daliwat kung ko rito.
Ginaimpon lang nila kay kumabon. Oo, pwede man.
Butang lang daliwat para masala liwat.
Oo.
Hmm, di, eh, balik mo.
Okay mga kuano oh, balik lang ta.
Balik mo do.
Oo, karon, karon.
Sakto sakto babaw. Pwede sa babaw man.
Oo, ko.
Hmm.
Pwede man.
Ayos, ayos.
Ah, manya- manyagat anay.
Muna na gali.
Ano ni oras, oh?
Makaon ta kanon, hindi anay.
Eh, anay, kanoon lang.
So, ano ano ano. Ayos, pwede pwede.
Sige ah. Kay ka, tapos pagbalik ta di karon, yan no, tatudloan ta ka mo mag-ilis urethane dason.
Ay. Ma-maintenance.
Tapos ta ilis urethane, kamo na mo-operate.
Hmm. Kaya sir, oh.
Hmm.
Ang duha ka plug to nga
Oo. Oo. Padalaan ta na.
Okay ito na ang panyaga.
Na, manyaga ta.
Tanaw mo to.
Tago!
Tanan na sir ang ano.
Sige, sa tipo na ko to.
I-off ta niya na.
Ay, okay.